Mag-come clean na kayo kasi mahuhuli at mahuhuli din kayo ng I C I. Sa D E, sa mga regional director, magsabi na kayo. Huwag nyo nang hihintayin na umabot pa sa ganito. Lumapit na kayo, umamin na kayo, mahuhuli at mahuhuli din kayo. At sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng D E sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng R D sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Kung kinakailangan, maubos kayong lahat, uubusin namin kayo. At ipopromote na rin natin yung mga maayos dito sa D P W H na hindi ginagawa yung yung ginawa dito. Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito? Hindi mo, ini-, hindi mo ba sila iniisip?
Eh, iniisip ko rin po. Kasi nga, gumawa, gumawa nga ho kami ng flood control eh.
Eh, putang ina mo, bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Hindi.
Kani sir, daan na ng bakal ito nila.